Ayan na, ayan na. Huwag kang manginig, relax lang. Relax lang. Ayan na ang sarsa.
Sarsa, napakasarap niya sarsa.
Oh, hello po sa inyo dyan. Sa mga gusto pong sumali.
Hi.
Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Maaga, eating challenge tayo. Ayan ha. Sarsa, wala pa. May sabaw. Ah, ito. Naku, sobrang init naman. Dapat binalamig na. Yung iba pong nagcha-challenge, eh sobrang init na nila, kasama daw sa challenge yan. Sa amin, wala nang ano, sobra naman na. Dito lang mapapalabang ka na, di ba? So, 5-5 ang premyo natin. At ito pa another taga-palengke na naman. Ah, buksan na natin ang electric fan.
Tignan natin, kakayanin natin yan, idol.
Ha? Kakayanin dahil manganganak daw ang asawa. Ayan. Shout out sa'yo, Jeff ng palengke.
Shout out sa mga kasama ko sa palengke.
Ha?
Lalo na sa asawa ko.
Galingan mo. Talunin mo si, ano, teka lang, yung timer natin. Jel! So ayan, pakilala ka muna.
Ay, ako nga pala si Jeffrey Basilo, taga Kalose.
Kalionse.
Plaza Luma.
Plasang Luma, Arayat.
Arayat Pampanga, sa likod ng, ano, kapilya.
Ayun. Ayun! Tapos, bakit mo naisipang sumali, brother? Tingin mo ba kaya mo yan?
Ito try ko, idol.
Try, ayan, tatry daw. Tatry. Araw-araw po kami nagkikita halos nito. Ayan, oh. Teka, teka lang. Mag 20 minutes, 8 rice. Ah, nasa yung sarsa nito? Nel! Pasuyo ko sarsa. Sarsa. Para masimulan na natin. 20 minutes.
Ganda na yun.
Bigyan mo ng konting sigla na eh. Ayan.
Oo, oh, idol.
Ano. Uy, ayan na po. Inayos na, inayos na. Dalawang kanin. Yan, yung kanin namin. Ah, yan ay ganun din ang serving namin. Hindi namin sabihin na porket challenge dinadamihan. Yan din yung kanin na binibigay namin.
Oh, idol.
Dinurado yan, brother, special. So ayan, ready, get set, go! Ayan na, ayan na. Huwag kang manginig, relax lang. Relax lang. Ayan na ang sarsa.
Sarsa, napakasarap niya sarsa.
Oh, hello po sa inyo dyan. Sa mga gusto pong sumali.
Hi.
Sa mga gustong sumali ng eating challenge, kayo po ay tinatawagan namin. Kalahating kilong lechon. 5,500 ang premyo ngayon. Ayun. Ala, pusang gala. Pwede mo nang palamigin yan, tol, para hindi ka na mahirapan. Yan! 5,500. Pag hindi po tinamaan, magiging 6,000 na. Hanggang sa dumami ng dumami, hanggang sa makasalubong natin ang tunay na mandirigma. Ayan. <laughs> Yan ang tunay na kumakain ng ano. 19 minutes and 15 seconds. Napakahaba pa, brother. Relax lang. Oo, hinihipan pa yan.
Kaya yan, parang Mang Inasal lang yan.
Oo. Saan ka na? Dito ka na sa Kafarmers Lechon. Nabusog ka na, may take out ka pa. Dahil natalo ka. <laughs> <laughs> So, ayan po ah. Bukas daw yung anak ni Ate Girlie, yung batang galit sa kaning lamig. Yun naman ang susubukan natin. Champion daw ng kaning lamig yun eh. Bumubuhat daw ng kaldero. Masusubukan natin. Ayan. Yan, very good. Oh, shout out kina Jomar, yung mga tropa dyan. Sa palengke. Paparamihin niya daw muna bago siya sumali. Meron pang nakailang kanin ka na?
Anim pa lang, anim pa yan.
Anim pa lang, anim pa. <laughs>
Napakadami pala, kaibigan, idol. Napalaban ako ah.
Hindi. Hindi. Pagkano gagawin natin 7. Siguro pag 7 na, titingnan natin. Ano. Kasi may napanood ako, inubos talaga yung 8 eh. Oh. <laughs> Take time.
Soft drinks pala na ka.
Oh, tubig. Huwag mo na soft drinks kasi pag soft drinks, lalo pang <laughs> mabubusog yan. <laughs> So ayan po, nandito po kami sa San Juan Baño, Farmers Lechon House. At nandito po kami sa isang liblib na lugar. Pero dito nyo po mahahanap ang masarap na lechon. Juicy at masarap. Makakain nyo ng kahit wala pong sarsa. Pero syempre meron tayong sarsa. Ayan. Inspired by Cebu Lechon na way. Pero syempre twisted na po yan according to panlasa ng ating mga kababayan dito sa Luzon, especially mga Kapampangan. Alam niyo naman po ang mga Kapampangan ay talagang isa sa mga sikat at magagaling magluto yan mga ka-farmer. Pag sinabing Kapampangan, ang ano ay masarap magluto. Mukhang 6,000 na po tayo bukas. <laughs> Huwag kang mag-alala, brother. Pwede mong i-take out yan. Ne. Ang iyong matalo ka man, may take out ka pang lechon, di ba? Hindi ka pa rin talo. Oh.
Dami pala, napasubo ako.
<laughs> Sabi ko sa'yo, 2 araw ka huwag kumain eh. Sabi mo kasi, tama lang yung medyo busog ka pa. So, ayan po. Mukhang dalawa. Wala pa man lang. Alam mo, may nakita ko na nag-challenge. Nakaka-5 man lang o 6. May napanood nga ako 7 eh. Yung isa talagang hindi niya nakaya. Pero may nanalo pa rin. Ayan. So, ganyan po talaga. Kaya nga challenge hanggang sa makita natin talagang isang tunay na mandirigma ng lamesa. Chili paste, gusto mo pa na maanghang para ganahan ka?
Ayoko, idol.
Ha? O, ayan. Aasarin ka ni Borong bukas.
Ano? Kaya pa yan. 16 minutes. Relax lang. Ay lang, wag kang kabahan.
Uubusin mo pati yung lechon kuya.
Siyempre. <laughs> De, babawasan natin ang kanin. Makakahiya naman masyadong ano. Sige, next ano, gagawin natin 7. O, 7 na lang. Bawasan mo na, 7. 7 na lang ang uubusin mo dyan. Hindi pa rin yan, kaya. Oh, sumusuko na agad eh. Baka nagpapakagat lang ito eh, no? Ah. Aasa rin ka ni Parik niyan. Na. <laughs> So, ayan po, calling sa mga maganang kumain na nanonood.
Dami pala.
Kahit malayo ka, kung kaya mong pumunta po dito, palalakihin na natin ang ating premyo. Ayan, 6,000 na pong susunod. Mukhang wala na ito. Mukhang hindi na po aabot ito. Kahit meron pang 15 minutes, mukhang mahihirapan. Pero kumusta naman ang lechon?
Sarap.
Ayan.
Ito lang yung habol ko dito eh.
Ha?
Ito lang yung habol ko dito.
<laughs> Ayan, lumabas na po ang tunay na katotohanan. Ayan, oh. At least nakakain. Ba may take out ka pa? Oh, saan ka pa? Huwag mo sabihin talo ka pa niyan. Panalo.
Panalo, siyempre.
Panalo. Kalahating kilong lechon, 7 rice na lang. Lucky 7. Para medyo may ano naman ng konti. Medyo bawasan na natin. Sige.
Mahina, mahina ngayon.
Mukhang talagang mahirap nga naman tamaan. Sige. Ako po ay magbabawas ng isang kanin. Para ano. Tapos mamaya si Kaning Lamig pala. Si Boy Kaning Lamig ano. Ah, tingin mo. Kaya niya yan?
Hindi siguro.
<laughs> Hanapin natin ang katapat.
Siksik siya.
Ayan. Hindi ko man siniksik yan. Yan yung sukat niya. Tamang-tama lang na ano. Dinurado po ang kanin. Special pa.
Napakasarap.
Napakasarap ng kanin. Dinurado. Shoutout sa mga tropa dyan, mga nanonood. Ayan. Sa mga gusto pong sumali, tawag lang po kayo sa aming Facebook page. Kung gusto pong sumali, 7 rice na. Ayan, kalahating kilong lechon, 7 rice. <laughs> Tapos pag hindi po napapalanunan, nadadagdagan po yan ng 500 every time na may kasali. Kunyari bukas, mamayang hapon, may dumating pa. Mayroon ka pang maiimbitahan? Papuntahin mo pa dito. Gagawin na natin 7 rice yan. Kung sino man ang gusto sa palengkeng sumali. So ayan, mamaya, mga 1 o'clock. Kung may gusto pang sumali.
Correct, kami niya mamaya.
Ayan, so 7 na rice na lang yan. Wala.
Ay, mahina.
<laughs> Ayan, pararakihin po natin ang premyo hanggat ano, so titingnan natin yan. 5-5. Magiging 6,000 na po yan bukas. O mamaya, kung sino man may gustong sumali, welcome po kayo, habol po kayo. Kaya lang, ma-upload to ng ano. <laughs> Hindi pala tayo naka-live. Balak ko mag-live ng Facebook soon. So, ayan. O, ganito po ang ano natin, na mechanics. Agahan niyo po ang punta dito, 9 o'clock to 10 para maasikaso ko po kayo dahil mamaya-maya ay busy na po ako na andun sa tadtara ng lechon. Medyo mapapalaban na po tayo doon kaya medyo ano tayo, agahan. Or gusto nyo 1 o'clock ng hapon, ayan, pwede pa po. So it's mamili po kayo. Kung pabor sa inyo ang 1 o'clock, 1 o'clock kayo pumunta. Ayan. Dito po, libre ang pa-picture. Oh, Kafarmers. Ang ganda. Diba?
Wala yung bundok mo.
11, time check. 11 minutes and 35 seconds.
Hindi na kaya yan, idol.
Ha?
Hindi na kaya yan.
Hindi na kaya. Sige, hanggat di ka pa umayaw. Ah. Hanggang dalawang kanin lang. Ah. Ay, ilan ba? Dalawa na eh.
Dalawa lang.
Dalawa.
Marami pala.
Ha? Kaya nga si, ano, natakot eh. Nung nakita yung walo eh. Wala daw.
Mahina nang kumain ngayon, idol.
Go, go!
Siname.
Oh.
Siname, boss. May pera ka na, busog ka pa.
<laughs>
May take out ka pa.
Dito, busog ka na, may take out ka pa kahit di ka manalo. Ayan.
Pwede na yan, idol.
Ha?
Pwede na yan.
Ana, suko na po. Suko na.
Wala, mahina.
Wala. So ayan, next po ay 6,000 na ang ating premyo. Ayan, 6,000 na ang susunod nating prize. Kaya abangan nyo na lamang po. So hindi na gagalawin yan.
Hindi na.
Pangsangag na lang natin yan. Ayan. Okay. Anong masasabi mo sa experience?
Okay naman, salamat. Masarap.
Masarap ang lechon, kaya lang.
Sarap ang lechon. Kaya lang napuno eh.
Oh. Sa mga maganang kumain dyan, tinatawagan namin kayo. Challenge nyo kami rito. 7 rice na lang para, ayan oh, tumatawad na ako. 7 rice na lang. Huwag na natin 8. Kalahating kilong lechon.
Pero may nakakaubos, di ba?
Oo, meron.
Yung napapanood natin.
Ay. Oo, ayan. Ginaya ko lang naman po ito sa ano, nga lang for ano din, advertisement and marketing strategy.
Dex!
Pero talagang hindi kinaya. Ikaw, Dex, kaya mo mga 5?
20 daw, kuya.
Ha?
<laughs>
<laughs> <laughs> Okay.
Talad kaya ano kaya ni?
Ciao! Ciao down, Marines.
Siya mo na ano.
Makukuha yung subo ko. Makikita.
Sige.
Ha? Ciao down. Sisig. Sisig lechon. Sisling sisig. Namatay na. Lobat. Lobat na oh. Lobat.
Talagang mga loko-loko ah.
Lobat.
Ha?
Lobat.
Hindi.
Bakit nawala?
Ayo, thank you, thank you.
Ayos, Kafarmer.
From Caloocan po ito. Maka ito na yung huli. <laughs> Last na sila. Ayan. Thank you, thank you.
Thank you.
Kasama tayo sa vlog.
Ay, salamat. Okay po. Thank you, thank you.
Thank you po.
May babatiin pala kayo.
Ah, kay Mama.
Ayan, oh. Ayan.
Ah, sino pa?
Kay nanay, kay tatay,
Kay Nanay.
Ayan.
Valerio family, Season family.
Baka sa susunod, oh, ba't di nyo kami sinama dyan?
<laughs> Sa P.
<laughs>
Gomez 2.
Sa P. Gomez 2, kay Paren Joey, mga kumari ko sa Caloocan, sila Ate Jofran, Colin, <laughs>
Mga Marites.
Ayan, okay na.
Beng, hello, mga kakwar ko, Kauro Ecclesia, tsaka Charismatum Concordia.
Thank you. Ayun. <laughs> Okay lang.
<laughs> Dami binati eh, no?
Ayan. Thank you.
<laughs> Hello po.
Salamat.
Thank you po.
Tapos, From, ito pinakamalupit. Ito ngayon ang pinaka...
Highlight.
Oo.
<laughs>
Alam niyo kung saan sila galing? Lucban, Quezon.
Quezon, oo.
Grabe. Oh. Sa inyo yung sikat na habhab, ne?
Kumusta doon? Yes, oo. Doon sa amin yun.
Yun ang gusto kong i-feature eh.
Katatapos lang yung May 15. Tapos lang sa Pahiyas Fiesta, oo.
Ah, pahiya. Yun ang gusto kong i-feature, yung saan bang sikat na kainan ng habhab doon? Sa street eh.
Oo, sa kalsada lang marami.
Sa kalsada.
Actually, halos lahat ng tao doon masarap naman magluto, oo.
May habhab.
Kasi yung Lucban, San Lucena City, malayo ba?
Malayo pa.
Malayo.
Tayabas muna.
Ano nga to?
Malayo Lucena.
Mas malapit ang daan kung Majayjay Laguna. Majayjay, Samil, tapos Lucban.
Sige.
Kaysa manggagaling ka ng Santa Cruz.
Okay ba palengke doon?
Ay, oo naman.
Oo, oh, maganda. Pag maganda palengke, pupuntahan ko.
Oo, <laughs> sana makapasyal ka, oo.
<laughs> Ayan.
Oo.
May babatiin ba kayo?
Yes, shout out doon sa mga kasama ko sa Victoria BC, from Vancouver.
Ayan.
At saka doon sa mga fishing friend ko.
Kay Victor.
Sa mga alam na this group, sa mga brother ko dyan na malapit na naman ang fishing salmon.
Ayun.
Kay Victor.
<laughs> Oo. At saka shout out kay Paring Victor, especially kay Paring Victor.
Special mention.
Sarap siguro. Yung pink salmon ba yun?
Special mention. Hindi, mga ano, coho, yung special na salmon. Yung pink salmon, yun yung hindi pinakamasarap.
Ayun.
Ang pinakamasarap na salmon, coho at saka yung tawag dito.
Ah. Yung pink salmon lang kasi natitikman ko sa barko, yung naka-bake na ano.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Tapos yung ulo lahat sa Pilipinas ang punta.
Masarap.
<laughs>
<laughs> Saka shoutout din sa mga kamag-anak ko dyan sa Lucban, especially kay Nanay, Utol Max, saka sa mga pinsanin ko dyan.
Nakita ka nila. Baka sa susunod, yain ka nila dito ulit.
Ay, for sure yun, oh.
<laughs>
<laughs> At saka yung kapatid ko si Tina, si Gagay, si Marites sa Australia, at saka yung mga sister ko dyan sa Kuwait City, si Tina at saka kila Saldi.
Ayun. Thank you. Okay na.
Shout out nga pala sa asawa kong maganda.
Ayan.
<laughs> Hindi ka.
<laughs>
Jenny, wala naman. Okay lang.
Okay na, okay na po.
Masaya na at nakarating.
Ayan.
Oo.
Nako, thank you.
Pan ka nito.
Oh.
Ako po ay masayang mas masaya dahil yung malaman mong Lucban, wow, talaga nakakapanliit.
Pan ka nito.
Sa totoo lang.
Actually, Canada kami. <laughs>
Mga Kafarmer, tapusin na natin at okay, next ano natin, next challenge natin ay 6,000 na po ang ating premyo, mga ka-farmer. Ayan, 6,000 na. So hindi na naman. So babawasan na natin, gagawin na lang natin na 7. 7 po yung kanin. Parang matatalo ako dun ah. May malakas po kasi talaga ang napanood ko, grabe. Talagang ano, malupit talaga. So ayun, anyway, 7 na lang para lucky number. So 7, ganun pa rin po, kalahating lechon at 7 na takal. So ayan, nabusog po kami mga ka-farmer at Si Mario napakain na rin. <laughs> Swerte talaga. Bale, next time. Si Romel naman, syempre. Kung saan madat na ng kainan. So, ayan akong kinain ko dahil ano, sinigang na lang po kanin. Sinabawan ko lang ng sinigang. Okay na yun. Pwede na. So, ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.